Maaraw at maganda po ulit ngayon yung panahon dito. Nagdidilig po ako ng ating mga halaman. Ayan, oh. Kasi mainit. Bigla pong gumanda yung panahon. Parang summer po ulit dito ngayon. Kaya dinidiligan ko yung ating mga halaman. Nasa plus 29. Kaya dry na dry po sila ngayon. Yan po yung ating saluyot at saka sitaw po. Oh. Maaraw, hindi siya cloudy. Hindi po gaya ng mga nagdaang araw na sobrang kulimlim po ng panahon. Pero ngayon, bigla po ulit sumikat yung magandang araw. Kaya baka makahabol pa yung mga maliliit po na bunga. Yan, oh, gumanda pa yung tubo. Hanggang Sabado po itong init. Hanggang next week po itong init po dito ngayon. Kaya yan. Diligan po natin yung ating mga halaman hanggang doon. So natapos na po ako doon. Tapos na po ako sa halos kalahati nun pong ating garden. And pati po yung mga naandun. Yung upo doon sa likod, yung patola. Ayan, mamaya po ikutin po natin yun doon pagkatapos ko pong mag-dilig. Yan. Nasa kalahati na po ako eh. Ito na. Dito, yan. Hanggang doon pa sa dulo. Mamaya po. Tapusin ko lamang po muna ito mga kagulay. Huminto po ako sa pag-didilig kasi ang kapal nung ulap, baka umulan, masayang lang yung <laughs> dilig ko. Yan din kasi yung nangyari nung nakaraan. Inaantay ko yung ulan pero hindi naman siya umulan. Kaya medyo nag-dry po yung ating lupa. May ibon. Akala ko na hinahangin dun. So dito na po sana akong side sa ating ano, dito ng side oh. Ayan. Sa may ano tayo sana, sa may sitaw. Kaya lang biglang ewan ko kung matutuloy po yan o hindi. Yan. Dito na sana ako sa ating liblib na lugar. Liblib yun, hindi makita yung ilalim ng loob ng ano, yung loob ng ampalaya. Hindi makita. Daming bee oh. Yay. Pag ikaw, ayan oh, sawa, one to sawa sila na may sunflower. Ang mahirap dito, baka magbahay sila.
Maganda kasi sa ating mga halaman, pero hindi lang maganda sa mga bata kasi baka kung mapano, makagat ba sila. Pero grabe, ang daming bubuyog. Tiba-tiba yung ating mga halaman dito. Tapos ngayon, habang ako ay nagdidilig, nakita ko marami na palang bunga itong ating ano, tino-tino. Yun oh, may nahulog na nga eh. Ito, pwede na to. Ito, ground cherry. Tino-tino. Sa amin ang tawag, laptukay. Yun oh, ground cherry kasi pag bumagsak siya sa lupa, yan. Yan na yung matamis. Yun oh. Pero ha, marami siyang bunga. Mga wild lang po ito, no? Hindi po natin ito tinanim. Ako sa lamang po silang tumubo kung saan saan na lang. Yan. Pero last year talaga nagtanim po tayo nito. Ngayong taon lang ay hindi tayo nagtanim. So marami pa niyan dito. Teka lang, kuha lang ko saglit, no. Tikman lang natin kung ano yung lasa niya. Yun, ilalim. Maganda yung mga nahuhulog na sa lupa. Yun oh, dami oh. Pero ba sa probinsya, hindi ito pinapansin. Yan. Sa ano lang ito eh, sa palayan, di ba? Sa mga gilid ng ano, daanan. Hindi ito pinapansin ba? Pero dito, ay ba, napakamahal nito. Ewan ko lang kung magkano yung 10 piraso o isang ano. Basta nakita ko dati, mahal yung presyo nito. Matagal na. Eh, mahirap po dito yung ganito. Ngayon, ito yung ginagawa dati, di ba? Ilalagay mo sa damit mo ganun. Oops. Nakaganyan siya. Oh. Tapos nakaganon ka. Di ba? Tapos tatakbo ka, may dala-dala kang ano. Yan sa probinsya ang ginagawa, di ba? Pagkagaling ka sa bukid o kung may dala ka. Ito ngayon, ang kakainin natin, ground cherry. Hindi muna aji charapita or sili. Pero mamaya pakita ko sa inyo, yung nasarap natin aji charapita. May dalawang hinog na naman. Parang gusto na naman tayong tamis. Tamis niya. No, ang lalaki. Ang lalaki po ng bunga. You know. So matamis siya ngayon. Ayos. Mabuyog oh. Nilapit ako ng bubuyog. Naamoy siguro ito mga kagulay, ano? Naamoy siguro. Nung nakaraan kasi, yung kinain natin ay maanghang. Ngayon naman, matamis. Ayan.
Marami pa doon mga hinog, so mamaya harvest ko. Kasi sayang naman. So, matamis siya. Nung nakaraang taon kasi, medyo maliliit siya. Pero ngayon, ang laki oh. Ang laki niya. Mga daming bunga oh. Yan po, di ba? Ang daming bunga oh. Grabe. Ito kasi medyo late na to siya. Kahit ano, medyo malamig na, nabubuhay pa rin siya. Yan, matibay din to. Pag naumpisa niyan mamunga, nako, napakarami. Saka ang taas niya. Dwarf lang to eh. Yung ano natin nung last year, yung breed natin, dwarf lang. Pero ngayon, ewan ko kung bakit tumaas sila ng ganyang kataas. Di ba? Ang ganda, ang dami. So, ngayon po, inaantay ko kung uulan ba siya or hindi. Kasi malawak na yung ano eh. Malawak na yung kanyang ulap. Baka matuloy po yung ulan. So, sayang yung dilig natin. Yung sarap, yung kangkong, hindi ko pa po nanidiligan. Ito, yan. Yung doon po sa harap, wala pa pong dilig yun doon. Yan. Ayun. Kasi baka umulan. Diba? Wala pang dilig po yan. Ito po yung sinasabi kong ano, dalawang hinog na naman oh. Tatlo na nga, apat na. So bigla silang nahinog nung kinuwanan ko ng hinog na. Ayan oh. Dalawa. Ayan. Tapos ito pa. So ayan yung kanyang bunga. Liit lang. Diba? Pero grabe ang hang. May malaki ng kalamansi. Aba, nabuhay pala ang ibang kalamansi natin. Oh, marami rin pala. Akala ko yun, oh, marami pala. Ayun, may hinog na nga, maliit. Aba, pwede. So, itong kalamansi, pagka medyo lumamig na ng konti, ipapasok po natin siya sa loob ng bahay. Kaya lang, medyo may sakit. Mahina siya kung mamunga. Matagal lumaki yung kanyang bunga. Ewan ko kung anong kulang dyan. May kulang siguro ano yan. Nutrisyon. Aba, kapal na ng ulap. Busog na ako sa ano ah.
Tino-tino. Yan. Dito kanina may nakita ko mga magandang bunga. Ito. Oh. Ganda, di ba? Ang ganda ng kanyang hugis. Grabe, ang ganda. Ito kaya. Ang ganda ng bunga. Ito, ang ganda ng pagka-red nito. Oh. Ayan oh, bagong dilig kasi oh. Maakit ka pag malapit ka dito, pag makita mo siya ng ganyang kalapitan. Maano ka ba? Mabighani ka ba? Aba, <laughs> mabighani. Ay, dilaw na oh. Nung nakaraang araw lang, nung pinakita ko po ito, konti pa lang yung dilaw ngayon. Aba, yellow na siya. Yellow and green. Ito pa. Orange naman to, mga kagulay. Ayun, ang dami na ating mga iba't ibang variety ng mga ano, ng mga sili. Hulog oh. Makakain nga ng ano, makahanap nga ng medyo maliit. Meron dito eh. Ito, ang liit naman ito masyado. Hindi na nakalaki. Parang cherry tomato na siya. Hanap tayo ng hinog. Meron dito. Ito, aray. Tik na ako matapilok ah. Ayun sa ilalim pala. Ito medyo naman malaki pero sa loob yan, daming bunga. Ayun, ang daming hinog sa ilalim. Ito, ang laki naman ito. Ah, ito. Ang laki. Baka hindi natin maubos. Ayan oh. Wow. Ang ganda. Ayan, ay ewan ko. Baka tinamaan ng mga sanga-sanga or kung ano. Pero ang ganda ng hugis niya. Kamatis. Fresh na fresh. Ano ba talaga ulan? Lubos na yung araw. Ay, tapos na sana ako magdilig ngayon mga kagulay kung hindi lang po sana yung ulap na yun yung pinagkakaano ko, pinagkakaabalahan ko, yung pinagkaka-worry ko ba. <laughs> Iba talaga pag sa garden. Manamis-namis. Kahit walang suka. Ito masarap to pag may konting asin lang. Hap. Malaki na kagad yung patola dun, oh. Ang bilis lang. Malambot pa. Pwede pa po yan.
Hindi ko po alam kung early girl to or beef tomato. Tatlong klase ata yan dyan or lima. Alam ko may early girl, may beef tomato, tsaka may San Marzano, cherry tomato. Hindi ko alam yung ibang variety. Kasi yung beef tomato natin last year, grabe ang laki. Sobrang laki. Tatlo ata nito, or apat pa. Ang laki masyado. Gumaganda pa yung tubo niya. Saluyot. Ay, may araw na naman. Ano ba yan? Kung kailan titigil tayo sa pag didilig. Araw. Kung kailan didilig. Kukulimlim. Ano ba yan? Eh, palapad to oh. Akala ko full beans to. Ibang variety pala siya mga kagulay. Palapad pala. Yung kanyang bunga. Ikot sa kabila. Ikutin natin dito. Yan. Ano yung mga bunga nito? Ito yung ginawa natin diba ng ano dati, nung gapangan niya. Ngayon, meron tayong mga harvest. Saan na yung bungang malaki? Hindi ko makita sa gilid ah. Hindi mo siya makita dito. Saan na yung kanina? Saan na yun? Saan na kayo? Saan ang mga kabungahan? Abay na, wala na. Malapad. Ay, hindi ko man makita sa gilid dito. Ito, pero hindi pa siya gaanong malapad. Naging malapad siya eh, naging flat. Balik pa tayo sa kabila mga kagulay. Ito. Ah, ito oh. Ayan oh. Palapad siya. Ayan oh. Malapad, hindi siya pabilog. Kasi yung isa natin doon sa harap, o sa may gilid ng ating garden, pabilog siya. Ito naman siya, palapad. O kayang hindi ko pa na-try ito eh. Lumalapad siya, pero okay lang. Beans naman din yan. <laughs> Ah, di ba? Baka maapakan ko to. Kailangan akong lagyan yan ng ano. O, dumilim na naman. Ano ba talaga? Iinit ba or... Ayan oh. Ang ating garden dyan. Green pa no, mga kagulay. Hindi pa gaano ano. Ah, diligan ko na lang to. Bahala na. Sa forecast naman kasi thunderstorm lang. Wala man sinabing ulan. Minsan kasi uulan, minsan hindi. Ewan ko ba.
Malapit ka nang maubos. Aray. Tapusin ko lamang po tapos ah. Tapusin ko na pong magdilig para yung sarap naman doon yung ating kangkong ay maano ko po, madiligan ko po. Natapos na lang po ako sa aking pagdidilig, pero yan, paambon-ambon lang, papatak-patak lang po yung ulan. So kahit dito po sa kangkungan, yan, natapos na rin po ako magdilig, pati yung sa gilid doon. So lahat na po, pati yung mga ano dito, yung mga malunggay, mga bulaklak sa labas. Natapos ko na lang diligan. Wala talaga. Kung nag-antay pa ako ng ulan, ay nako, hindi talaga na tayo natapos. Baka ginabi na naman tayo. Yan. Kaya nag-dry yung mga halaman dahil dun sa kulimlim lang. Kanina medyo lumakas yung patak, pero sabi ko baka hindi man niya matuloy. Kaya kako, diligan ko na lang yung kangkungan po natin. Yan. Ito nga kanina nag-dry ito eh. Itong mga to. Mga kamote po dito. Nag-dry ito kanina. Gawa nga nung pabago-bago yung panahon. So yan, balik po ulit tayo dito sa ating ano, sa ating main garden. Yan, so maganda yung panahon, ayos. Babawi siguro. So yung mga kids nasa neighbor natin. Ay na. Oh, see, umuulan na naman, umaambon na naman. Pero siguro kung ngayon sa ibang lugar eh malakas po yung ulan. Hindi siya makabagsak eh. Maliwanag na nga po doon, oh. Yan. Doon makulimlim. Ewan ko lang kung kita sa camera. Mukhang hindi eh. Ewan ko, nag-adjust siguro. Basta maliwanag doon. Makulimlim doon. Tapos yan, napat ako. Yan, medyo maingay sa mga ano natin. Sa mga plastic mulch natin, maingay yung patak ng konti ng ulan. So ayan. Hindi pala ako nakapunta sa likod. Medyo maingay kasi dun eh. Andun yung mga boys naglalaro. Tawagin ko lang kasi magagabi na rin, 7:30 na ngayon. Baka masobrahan ng laro. Simula pa kanina yun eh. Tawagin ko lang po saglit tapos puntahan natin yung likod ng ating ano, ng ating garden.
Yun, so pumasok na po yung mga boys. Ano yung ulan, no? Lumalakas na. Pasaway talaga. Kung kailan tapos na akong magdilig, saka naman medyo lalakas yung ulan. Ano ba naman yan? So ito na po yung ano kahapon, yung tinanggalan ko ng yung pool natin. So yun na po mga kagulay, kayo na po pagka galing ko po ng trabaho, tinanggal ko po yung pool dito, nilinis ko. Yan, so open na po siya dito. Ayan, pagka maaraw, lumalabas yung mga bulaklak nung ano, nung upo. Ayan. So pagpunta natin dito, ayan, ang palaya po, ay patola po yan, yung mga nakahang doon. Ito yung diretso sa ating punta doon, garden. So ito, open na po siya. Ayan po yung pinagtayuan ng pool po ng mga bata. So ayan. So pag nakaupo ka dito, kita mo na yung lahat ng side ng pong garden dyan. Pati yung tambayan natin. Ang dami nating seeds po dun. Mga pangbinhi po yan, patola. Kaya panghilod din, pwede rin po. Saka yung ayun, may orange na ang bunga. Nag-start na. Start na silang mamula. Ayan. Mga sili natin sa paso. Ito medyo late na. Ewan ko kung makakabuo pa yan. May mga bunga pa naman dito yung ating sitaw, pero hindi ganun karami. Wala na kasing araw din, tapos medyo lumamig na nakaraan. Natabunan din yan dyan siya. So ayan. Yun po yung aking ginawa kanina pagkagaling sa trabaho. Nilinis ko na. So bukas na lang po ako magmamower, magkakat ng grass kasi gabi na po ngayon. Saka umaambon. Palakas na ata ng palakas yung ulan. Okay po mga kagulay, bago po tuluyang lumakas yung ulan, I'm gonna end this vlog. Dito po tayo sa ating tambayan. Ayun. Wala po kasing gaanong ulan dito kasi may puno po siya. Yung ating mga bulaklak sa likod, saka yung saging, okay pa naman po. Hindi pa naman po siya nalalanta. Pero yung mga rose natin, hindi na siya nagbulaklak. Matagal, matagal siyang mamulaklak. Pero baka makahabol pa yun. Yung mga, saan ba yun? Sa ilalim nun, tsaka yung doon. Okay. So yun po muna mga kagulay yung update sa ating garden, yung ating ikot. Ayan. Yan yung ulan. Palakas na ng palakas. Pero mainit pa, mainit pa. Wala pa ako nakikita mga ibon na nag-migrate. So, yan, may mga bunga pa pala yung ating ano, kalabasa. Maganda pa po yung panahon dito ngayon. So, next week, September, hindi pa, isang linggo pa, tapos September na. So, baka humabol pa. Bago mag-fall, baka dumami pa po yung bunga. Makabuo pa ng bunga yung ating mga halaman, yung ating mga gulay.
Ito mo din dun, oh. <laughs> Ang ganda. Yung ginawa nating trellis, di ba? Ganda, no? Sayang. Sayang at may winter po talaga, pero ang ganda. So yun mga kagulay, yan po muna ngayon yung update sa ating garden. Maraming maraming salamat po dun po sa mga bago po nating subscriber. Welcome po sa ating munting gulayan. Sa mga nag-like, nag-share at nanonood po at sumusuporta po sa ating munting vlog. Magandang maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayo, God bless po. At tinatawag na ako ng aking anak. You want to eat what?
Chips.
Chips?
Yeah.
Okay, but just only a little, okay?
Papa, can I have peanut butter and jam?
Sure, yeah. So,
But the jam is like really, really sticky.
okay, I'll be there. Okay, I can help you. So mga kagulay, tulungan ko lang po yung mga anak ko. Kakain daw ng strawberry jam. Yung ginawa kanina na ni Mrs. kasi nung na-harvest ng isang araw, ginawang strawberry jam. So kakainin ni Jaden, yung isa naman kakain ng chips daw po. So yun, thank you for watching mga kagulay and see you po my next vlog para po sa update ng po ating garden. Maraming salamat po at magandang gabi.